Cubes na mango natin. Yan, i-add natin yan. Magtira tayo para sa konting toppings ng um, finished product natin. So, yan. Um, mix lang natin. Then the cheese. Magtira din tayo ng konting cheese para sa toppings. Um, after chilling natin. So, yan. Mix lang natin. So, the cheese. And then, after that, um, after natin ma-add, i-mix lang muna natin. Then, let's add in the gulaman natin. Yung gulaman natin is na-slice na din into cubes. Actually, yellow yung gulaman na binili ko para, para rin siyang mango. So, yan. Add nyo lahat yung lahat ng gulaman nyo. Then, yan po. Um, diba? Maganda po sa paningin na yellow din yung gulaman natin para, um, para lang din ang, para lang din siyang ripe mango. Um, so yan, mix-mix lang. So after that, pwede na natin i-mix yung mga, um, yan, yung Nestle, Nestle cream natin is two, um, dalawang pack yung Nestle cream na ilalagay ko po dito para masarap po talaga siya. Dalawang Nestle cream, then, um, two condensed milk. Actually, yung ang milk na ilalagay ko po dito is yung condensed milk na mango flavor po. So, mas masarap. May kaibahan po kasi, kasi pag mango flavor po yung condensed milk is medyo merong, um, asim-asim na flavor niya ng mangga. So, mas maganda kung, um, mango flavor na condensed milk ang ilalagay. Pero pwede lang, lang din naman yung ordinary milk lang. Pero mas maganda pag mango flavor na condensed milk. Okay, so yan. I-mix lang natin siya. At mag-add din ako dito ng, um, evaporated milk para kung i-freeze na natin siya or i-chill natin siya, um, parang meron pa rin siyang milky-milky na basta iba yung, um, sarap niya pag merong evaporated milk din. So yan, mix-mix lang. Um, actually, um, yung, um, gulaman is one pack lang. So, yung, um, milk, dalawa. Tapos, yung che-, yung cheese is one pack din. Yan, mix nyo lang. Mix-mix lang. Then, i-add na natin ang ating evaporated milk. Um, pero para mag-add in siya ng milky flavor dun sa ating mango sago't gulaman na dessert. Yan, add ko lang.
So, mas masarap po siya pag after, after um, naka-chill na po. Um, masarap siya kung malamig, pero pwede rin naman kahit hindi malamig nakakainin ninyo. Okay lang din naman kasi masarap na rin kasi siya dahil sa ating mga ingredients na inilagay. So yan po. Um, i-taste ko lang kung okay ba yung tamis niya. So okay lang, hindi masyadong matamis kasi um, yung milk natin na mango flavor po is um, yan, dagdagan ko ng konting um, milk kasi meron pang natirang ang milk na, kasi yung, yung um, condensed milk na mango flavor, hindi siya masyadong um, matamis kasi meron siyang kick ng um, konting asim-asim ng mangga. Okay, yan, add ko na yung um, milk natin. So, meron pa akong natirang gulaman, so i-add ko na lang din yung gulaman na uh, natira. Lagay ko na din um, yung gulaman na natira para ma-mix na ito lahat. Yan. Yan po ang gulaman po. So, ay nako, ang sarap talaga. Lalo na kung malamig siya. Um, lalo na napakainit ng panahon ngayon. So, nako. Ito po, favorite po kasi ito ng mga pamangkin ko, ng um, mama ko po din. So, after nito, kahit hindi pa ito malamig, yan. Ito, okay na po siya. So, prepare na po natin. Ito po ang presentation ng ating mango sago't gulaman po. So, yan. Ready na po siya. Yung, yung nasa container po, i-chill na po namin. So, yan. Yan na po. Yay! Yummy, yummy, yummy. Ang sarap po talaga niya. So, yan na ang ating mango sago at gulaman dessert. Ito na po. Napakasarap na mango sago't gulaman dessert po. I hope you will try it also. Maraming salamat. Thanks for watching! Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa next videos natin. God bless!